Alright, good morning, good morning kabarangay. Nagbabalik again, Kd35 Vlog. Ayan, so today's video is pupunta tayo ngayon sa BDO, ayan, para i-check natin kung pumasok na ba ang ating kauna-unahang sahod sa YT. Ayan. So samahan nyo ako guys, punta tayo sa BDO para i-check natin ang unang sahod natin.
Okay guys, so sa wakas nandito na tayo sa ating sa BDO, ayan. BDO Bank. Ayan. Maghanap muna tayo ng ating pagpaparkingan ng ating motor. Ayan, sana nandun sa gilid. Hanap tayo doon. Ayun, maraming pila. Mukhang maraming pila guys. Alright. So dito tayo, magpa-park muna tayo dito guys. Pwede na siguro dito. Okay. Ayan. Ayan. <clears throat> Parang napagod ako ah. 25 minutes na takbo ng motor ko. Ayan, ako po. Ang daming pila, ay maraming pila. Ayan. Magantay-antay muna tayo kabarangay kasi mahaba yung pila. Okay, so try natin <laughs> dito sa kabila nga kasi mahaba yung pila doon. <laughs> Mahaba pa rin yung pila guys. Ayan, so maghintay lang tayo. Makipila na lang tayo. Alright, so ayun kabarangay, natapos din na finally nakuha natin ang ating unang sahod sa YT. Ayan. So sadly kabarangay, hindi natin nakunan ng ano, hindi natin naka-video, hindi tayo naka-video sa mismong pag-login natin sa ating ATM kasi pinagbawalan tayo ng security guard doon. Ayan, so respeto na lang natin kasi trabaho nila 'yon. Bali 10 to 15 minutes ako naghintay doon kasi mahaba yung pila. Ayan, so uwian na. Alright.
Oh, ay, rolling na pala, ayan. <laughs> Ayan, so rolling na pala yung video ko, ayan, ano yan, recording na pala, ayan. So binibilang ko lang kabarangay kung tama ba ang ating winidraw sa ating unang sahod sa YT, ayan. So finally, ito na. Tsaka ating ATM sa video, ating resibo. Ayan. So Nakuha na natin ang ating unang sahod sa YT. Ayan. So, 25 minutes yung biyahe ko papunta sa mismong city. Ayan, malayo kasi sa amin yung ano, mismong city. Ayan, kung nasaan yung BDO. 15 minutes ako <laughs> nakipila doon kasi mahaba yung pila. At hindi ako nakapag-vlog mismo sa ating ATM kasi yun nga, pinagbawalan tayo ng security guard kasi bawal daw sa management, bawal sa BDO na magkuha ng video o picture or picture man. Ayan. So, respeto na lang kasi trabaho naman nila yun. Ayan. So, finally, at least nakuha na natin ang ating unang sahod. Ayan. So, tara, samahan niyo ako at magbilang tayo. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6. So, bali meron tayong sahod na 8,600. Ayan.
Wow!
So, 8,600. Yung sinahod natin kabarangay is naglalaro sa 190 plus. $192 yata yun. Ayan. Yung sinahod natin. Ayan. So, bali may total siyang 8,600. Ayan. <clears throat> So, yun. Bago ko tapusin itong video ko kabarangay, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Sa lahat ng sumusuporta sa aking video, sa aking channel. Ayan, maraming salamat. Sa lahat ng mga subscribers ko na 2,080 na subscribers. Ayan, maraming maraming salamat. Sa mga silent viewers ko dyan, ayan, maraming salamat. At sa ano pa, sa mga members ko, ayan, maraming salamat sa mga members ko dyan. Shout out sa inyo. At yun, ngayon ko napatunayan kabarangay na may pera pala sa YouTube, which is ito nga. Ayan, ang unang sahod natin. So, totoo pala na may pera sa YouTube, ayan. So, ngayon kabarangay, magtsatsaga siguro tayo na ano, gandahan pa natin ang ating video para marami pang manood sa ating channel. Ayan. Alright, so hanggang sa muli kabarangay. Ayan, again, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ayan, wala akong ibang masabi kundi maraming maraming salamat. At syempre, sana'y suportahan nyo pa rin ako sa mga susunod kong video. Ayan, paulit-ulit. <laughs> Ayan. So, kita-kits sa susunod nating video or vlogging. Ayan, so ano nga pa nga ba? This is Kd35 Vlog again. Signing off.